So mga kaigan, punta tayo ng bahay. So maglilaya tayo, tsaka magpa-primer. Yung minasilya natin. So ngayon ako muna mag-isa. Madali lang naman yung gagawin ko ngayon.
Nang balon, kaya pero susana pangalata na lang.
So, mga kaigan, ito yung natapos na nakaraan. So, ito kung napapansin niyo, papalit ko yung salamin nito. Papalitan yan. Yan. Papalit ko po yan. Walo. Tama. Eight pala. Tapos, may nagpadala sa atin ng bintana. Ito po. Ngayon ko lang na vlog. So, Eat with Joy po. Yan. Pa-support po. Yan. Thank you, thank you, Ma'am Joy. Maraming maraming salamat po. Titignan pa po natin kung saan natin pwedeng lagay. So, ganun. Medyo dumilim ng konti, pero pag na-skin coat na yan, puputi na. So, yung pwede, mukhang pwede ng skin coat. Kasi nga pumuti na yung tawag dito, pumuti na. Yung namasilya nakaraan. So, kasi mga kaigan, nagkita tayo sa taas. Gagawin natin. Ano gagawin natin? Magliliya tayo. Tapos, pa-primer na natin. So, pag tumagal kasi, kasi yung skin coat, medyo may katigasan na pag niliya natin. So, dapat maliya na, tapos ma-primer na. Yan. Tara, punta tayo sa taas. Ayusin natin yung daan. So, dapat maliya na to. Kasi hindi pwedeng tatagal to. Pag tumagal to, titigas. Mahirapan na tayo magliya. So, yun. Tapos, primer na natin. So, meron na tayong pintura dito. Ito yung siya akong Fred. Kamusta na kaya? Sobrang dilim. Ay! Katakata! So, tapos palalagyan natin yung isang bintana dito. Papaasin daw pa ng ano dito. Konti taas dito. Para dito yung bintana. Dito yung bintana. So yung pinadala rin tayo ng bintana ni ano, Ma'am Joy dito. So, yun.
Mga pumalya siya akong bread dito ah. Naalis. Ito dikit. <laughs> Lawan. Gumagalaw. So yun, papabalikan na lang natin kay Among Fred. Buti, meron pa tayo sobrang isa dito. So palalagay natin. Medyo pumalya ng isa. Ito. Buti meron pa tayo natitirang isa. Ay, ay, kaya mas maganda pag bumibili kayo tiles, yung may pasobra. At least mabasag man yung iba, may sobra ng konti. May sobra, kahit dalawa, isa. So yun, tulad nun, hindi nadikit. Sinapakan ko na nakaraan to. Napakan ko. Eh, siguro hindi inaayos niya, Fred. Gumagalaw. So yun, magano mo tayo, magliliya muna tayo dito. Ayun muna gagawin natin. Umpisa sa taas, pababa tayo, lilihain natin yan. So naglilinis muna ako. Thank you, thank you. Maraming salamat po. So yung mga kaigan, ito yung gamit natin liya. So, liyang one hundred. Size one hundred yan. So puputulin lang natin to. Pero kailangan natin mag-side do. So mag-ano tayo. Tatype tayo mukha dahil magliliya nga tayo. Para hindi natin maano yung ano, halikabok ng ano, pagliliyahin natin. Tara mga kaigan. Isa tayo, puputol tayo na. Sigurado mapupuno tayo ng alikabok dito, mga kaigan.
So yung mga kaigan, lilihain lang natin to. So yung mga kaigan, lilihain ko lang ng buo, tapos pipintura na natin. So yung mga kabeli, naputput ko na to. Naliya ko na yan. Yan, naliya ko na yan. Pino na yan. Pa-primer na lang natin yan. Pero ano, almusal muna tayo. So yun, napagbili ng lugaw si Chris. Lugaw na lang yung pinabili ko. So nasaan to? Dami to. Lugaw with egg.
Gusto mo tayo mga kaigan. Gusto mo tayo. Safety first. Lagyan natin ng kalamansi. Kaya muna tayo. Lugaw muna tayo mga kaigan. Sarap. Yung mga kaigan, kakain lang ako. Thank you. Maraming salamat po. So yung mga kaigan, trabaho tayo ulit. So na, nakapag-almusal na tayo. Yun, thank you Lord. Kailangan natin magtakip ng mukha mga kaigan dahil yung alikabok na pinaglilihan natin pumapasok sa ilong. Nalalanghap natin. So konti na lang to. Dito na lang tayo. Tapos hallway. Dito na lang. So yun. Diretso pa rin trabaho natin.
Yes mga kaigan. So yung mga kaigan, okay na. So pwede na tayo magpintura ng primer, flat latex po ang gagawin natin. So yun, nakapaglinis na rin ako. Yan. Kailangan talaga malinis bago magpintura. Tapos napagpagin ko na rin yan. Kailangan maalis yung alikabok para hindi pumutok yung ating pintura. Kasi pag meron siyang alikabok, so puputok yung pintura natin. Kaya kailangan wala talagang pintura. Eh wala talagang alikabok. So yun, pwede na natin ano yan, pinturan. Kahit primer lang. Tsaka na lang natin finish pag okay na lahat. So mga kaigan, pipinturan natin to. Mapagwalis na rin ako. Malinis na yan. So yun mga kaigan, mag-start tayo magpintura. So yun, primer lang to mga kaigan.
Ayos.
Ayos, thank you po. So yung mga kaigan, kakain muna tayo, launa na. Hindi natin namalayan yung oras. So ayan na yun na napintura natin. Puting-puti na yan. Ayan. Primer pa lang yan mga kaigan. Final natin yan pag uwi na lahat. Ayan, mag-inis na yan. Pagkata natin. So yun, kain muna tayo mga kaigan. Sinuro natin mga kaigan, paksiw. Paksiw na bangus, ang ulam natin. So kain muna tayo, paksiw na bangus. Ulam natin. Ayun, thank you Lord sa blessing. Kain tayo mga kaigan. So wala tayong kasama ngayon. Busy, may ginagawa pa sila. Hindi lang ako marunong pagka-platada. Kaya hindi ako nakakaano kila Mori tsaka Adam sa platada. So pag pintura yung marunong ako. Kaya kahit ako lang, kaya ko. Paksiw na bangus. Launa na. Na ano tayo sa ano, trabaho. Nakalimutan natin. Nakalimutan natin yung oras. Na busy tayo sa trabaho.
Yung mga kaibigan, kakain lang ko. Tapos trabaho na ulit. Thank you. So yung mga kaigan, start na tayo ulit. Pagpipintura. So yun. Buhusin na natin itong pintura to. Ayan, puting-puti na. Malinis na po tinitignan. So yung mga kaigan, tapos na tayo. So bukas naman sa baba. Tingnan natin kung makapagtrabaho tayo bukas. Alam ko kasi may event po kami sa ano, sa farm. May event po kami. So na yun, natapos natin. Tapos to, ito yung pinapakita ko sa inyo na ano. Ito, pipinturahan ko to eh. Wala pa tayo dito. Ito lang. Ano, okay na rin yan. Ikot ng bintana. So ayan. Ayan na po yung natapos natin. So titignan natin dito. Ito, next time na lang to. Ano pa lang po yan, ah, primer. So, tsaka tayo magpipinis yung gusto nating kulay. Pag okay na lahat. At least yan, malinis na tignan. Isang kwarto. Puti na po lahat yan. So, sarado na lang natin yung bintana. Ano po. So, papalagay na lang natin yung mga ano natin dito sa saksakan. Sa switch doon. Tapos ito yung abang ng aircon. So yung mga kaibigan, hanggang dito na lang yung vlog ni Kabelly Jepoy. Ingat po ang lahat. God bless. So yun, thank you, thank you sa lahat ng sumusuporta sa vlog namin at tumutulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po. God bless po. Maraming maraming salamat. Thank you.